Alright, welcome back ulit mga idol. So eto na naman tayo, uh, gagawa na naman ulit ako ng panibagong video kung paano sagutan ang ganitong klaseng graph sa exam. Ito mga idol, meron at meron pong lalabas sa inyo sa exam na graphing. So depende na lang kung anong klaseng graph. Pero magkaiba-iba man kung anong klaseng graph yun, pero iisa lang ang way niya kung paano sagutan ng madali using the keyword. Ngayon, ang gagawin natin, ituturo ko sa inyo kung paano yung way nito na mas mabilis na masagutan kahit hindi mo na siya basahin lahat-lahat ng yan. Okay? So, uh, again, disclaimer lang po, hindi po ako magaling sa Korean language. Ayan. Isinishare ko lang po dito yung mga natutunan kong technique kung paano masagutan ang ganitong klaseng exam sa C B T. So, ngayon, ang, ang purpose ko lang po nito is sana ay maka, para makatulong doon sa mga baguhan na alam kong sasabak na ngayon dahil merong exam ng papalapit. So, ito ay para sa inyo. So, sana ay magustuhan nyo ito at sana is masundan nyo po. So, kung gusto nyo malaman, panoorin nyo lang yung buong video na to para makuha nyo yung idea kung paano ko sinasagutan ito. So, ngayon, umpisahan na natin. Ngayon, idol, ito makita natin ganito. Uh, ipagpalagay na natin na hindi natin alam yan. Hindi natin alam. So, root word na lang kailangan natin dyan. Ako hindi ko hindi ko masasabing alam ko lahat yung mga meaning na yan. So, ang ginagawa ko lang dyan, root word lang agad. So, basahin ko muna yung uh, question. 직장인들의 의사 생활에 정하기 위해 하는 일에 대한 설명으로 맞는 것은 무엇입니까? 무엇입니까? Ayan, patanong, 무엇입니까? So, ngayon, root word agad ang kukunin ko. Idol, saan ba makukuha yung root word dyan? Paano mo malalaman? At ano, paano mo makukuha yung root word? Eto lang. Ayan, no? Isa yan. Matnun. Anong meaning yan? Right. Tama. Then, eto. Moshimnika, nagtatanong. What? Ano ang tama? Ibig sabihin, ang tinata ang ang hinihingi dito sa question na to, ano ang tama? So, eto, hindi ko alam ang meaning. So ngayon, proceed na tayo dito sa choices. So ganitong ginagawa ko. Sundan nyo ha. Ang una kong tinitingnan yung dulo. Yung dulo sa bawat choices. So sa number one, yung dulo niya is bonjeru.
Matsumida. Then, yung isa naman, Kajang Chok Sumida. Ito naman, sa number three, Kajang Masum, um, Mansumida. Then, sa number four, Chulbanol Nopsumida. So, ito dapat, dapat kahit papaano, may alam rin kayo mga vocab. So, ano ba yung meaning nitong Ponjiru? Ang meaning po niyan ay pangalawa sa pinakamarami. So, ito yung pinakalawa, pangalawa sa pinakamarami. Pangalawa sa pinakamarami. Pangalawa sa pinakamarami. Pinakamarami. Yan. Son. So on. Then, sa number two naman, Kajang Chok. Pinakamaliit. Uh, pinakamaliit. Pinaka konti na lang para mas, mas malapit-lapit. Pinaka konti. Ayan. Dulo-dulo lang muna yung alamin natin na pinaka konti. Sa number three naman, Kajang Mane. Kajang Masumida. Ibig sabihin, pinakamarami. Ayan. Pinakamarami. Pinaka marami. Then sa number four, Chulbanol Numsumida. Nupsumida. So ano ba yan? Ito ay lampas kalahati. So kumbaga, uh, ano ba yung ano, more than half sa English. Ayan. So lampas kalahati. Ayan yung meaning niyan. Kalahati. More than half. Kalahati. Okay. Yan, nakita niyo na. So, ang dulo alam na natin. So ngayon, paano ko to sinasagutan ng mas mabilis? Ang ginagawa ko lang dyan mga idol, titingnan ko yung unang word. Halimbawa, sa number one, Weshik, Weshik, Hamsuk Hagi Ragu. Yan. So, itong Weshik Hamsuk, hahanapin ko yan dito sa graph. Asan ba yung Weshik Hamsuk Hagi? Ito. Weshik, ito ah. Guguhitan ko. Ayan. Weshik Hamsuk Hagi. Ayan. Then, titingnan ko sa graph kung asan siya. Ito siya. Ayan no. Kung na, sulatan natin, ito siya, number one. Number one. Weshik Hamsuk Hagi. Ngayon, una't dulo lang tayo. Pa, alam na natin. So, itong Weshik Hamsuk Hagi, pangalawa sa pinakamarami daw. Pangalawa sa pinakamarami.
So, titingnan natin sa graphing kung pangalawa siya sa pinakamarami. So, ito, thirty percent, twenty-five percent, ten percent, then thirty-five percent. Meaning, ito siya ay pinakamarami. So, ito, eliminated na yan dahil mali. Dahil pinakamarami siya. Ang hinihingi kasi rito yung tamang sagot. Hinahanap niya kasi ito, matnon is right, muot is what. So, mali na yung number one. So, proceed tayo sa number two. Ito lang, titingnan din natin dito. Chikjang, ayan. Ito, si, sa, si Chikjang ne, Donghoe, yan lang ang hanapin natin. Haldong Hage. So, itong word na yan, Haldong Hage, ah, hanggang dito yan. Yan, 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 yan. Guhitan natin, bilugan natin. Ito siya. Ayan, no? Ayan siya. So, meaning, ito yung number two. Ngayon, titingnan natin yung dulo. Pinakakonti daw siya. So, titingnan natin sa graphing kung siya ba yung pinakamaliit yung porsyento. So, ayan. Ito twenty-five, ito thirty, ito thirty-five, din siya ten percent. So, sa makatuwid, ito na yung sagot niyan. Pero, wag muna kayo mag-rely dahil yun nga, sabi natin, kailangan tapusin muna lahat yung number. So, siya ay isa na sa pagpipilian natin. So, posibleng ito na yung sagot. Yan, so Chikjang ne, Tunghuwe, Haldong Hage, pinakakonti daw. So, proceed tayo sa number three. Tingnan natin. Ito, sa number three is Insa Halhage. Insa Chalhage. So, ito lang ang, ang bibilugan natin hanggang G. Ayan. Hanapin natin siya sa grapings. Ito siya. Ito yung number three. Ayan, number three. Tapos ngayon, hanapin natin yung dulo, titingnan natin kung ano meaning, kajang mansumida. So, pinakamarami daw siya. So, titingnan natin sa graphing kung siya nga yung pinakamarami. So, ito siya. So, twenty-five percent lang. Ibig sabihin, hindi siya yung tamang sagot. So, eliminated siya. Eliminated mo na agad. Yan. Then, proceed tayo sa number four. Ganun lang kasimple. Una't dulo lang yung may ano natin, babasahin. Then, yung number four is, ito na siya. Kasi tatlo, nakita niyo na sumatik. Ito yung number four. Itong Iljik Cholgunhage. Yan. So, ito yung number four. Iljik Cholgunhage. So, ito siya. Ayan, oh. Diba? Yan lang. Then, punta natin yung dulo. Chulbanul Nomsumida. Lampas daw sa kalahati. Lampas siya sa kalahati.
So, ibig sabihin, more than. Ito. Titingnan natin kung more than ba siya sa kalahati. Hindi naman. So, nasa thirty percent lang siya. So, dapat ang kalahati nito is percent. So, dapat siya ay nasa fifty percent. So, which is nasa thirty percent siya. So, ibig sabihin mali. So, ang tamang sagot dito ay ang number two. Kasi, ang hiningi rito is pinakakonti. So, which is ito siya. ten percent. Ayan, no? ten percent, pinakakonti. Yan, ganun lang kasimple. Di ba? Kahit hindi mo alam ang mga words na nandyan na iba, keyword lang ang hanapin mo, makakasagot ka na pagdating sa graph. Ganun lang kasimple mga idol. So, dapat pag-aralan nyo ito itong ano, yung mga graph. Ayan, kasi karamihan, halos ganyan lang din yung pattern. So, memoryahin nyo yan, o kaya ipamiliarize nyo ito. Ito, ito, lalo na to, itong apat lang, itong dulo. Kahit itong dulo lang, memoryahin nyo na. Kasi yung dulo, yung umpisa niyan, makikita nyo naman dito sa graph. So, ayan, no? Tubon jiru mansumnida. Pangalawa sa pinakamarami. Kajang chok, ibig sabihin pinakamaliit. Kajang most chok, konti. Kajang mansumida, so pinakamarami. Then, chulbanul nubsumida, lampas sa kalahati. Yan lang ang ano mga idol, ah, ang i-memorize nyo o kaya i-familiarize nyo pagdating sa graph. Alam nyo idol, mga idol, iisa lang yung graph sa exam, pero at least kapag nasagutan nyo yon, malaking tulong na rin. So, yan. Sana ay nakatulong tayo sa mga nanonood ko ngayon ng mga baguhan. Sana ay nasa, na, nasundan nyo yung ibig kong ipabatid sa inyo kung paano sagutan yung sa grapings. At sana ay nakatulong ako sa inyo. At kung nagustuhan nyo itong video na to, uh, paki-like and follow na lang kung napanood nyo po ito sa aking Facebook page. Then kung napanood nyo naman po ito sa aking YouTube channel, uh, subscribe ka na dahil para always kang manonotify sa every time na meron tayong videos na bagong i-upload. Ayan. So good luck. Then sana makapasa kayo sa darating na exam at sana ay ito na yung daan para matupad ang inyong mga pangarap. So once again, maraming maraming salamat sa inyo. God bless po sa ating lahat.